Malakas ang vibration pag nag-on ng aircon. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong question na to, no? At yun nga daw, nakaka-experience siya ng malakas na vibration pag ino-on niya ang kanyang aircon. Okay, normally naman mga paps, no, pag tayo ay nag-on ng aircon, talagang makaka-experience tayo ng konting pagtaas ng vibration. Kasi yung ating compressor, may bigat din yan sa ating engine. So, normal lang yon. Pero kung sobra-sobra na yung lakas ng vibration, pag tayo ay nag-on ng aircon, may mga posibleng component yan na may problema. Isa sa mga dapat nating i-check dyan is yung ating engine support, no? Baka naman may problema na yung ating engine support. Pwedeng yung kanyang rubber ay deteriorated na or punit na, no? Or sobra ng luwag. Kaya sobrang makalog na yung ating engine. So yun mga paps, no, maganda ipa-check ninyo yung inyong engine support, especially kung tumakbo na yan ng more than fifty thousand kilometers. Baka may issue na kayo sa engine support. And secondly, pwede rin kayong may problema dun sa belt, no, o dun sa serpentine belt na nakakabit dun sa ating compressor. Baka naman masyadong maluwag, so baka kailangan lang higpitan, or baka naman sobrang dami ng crack or pasira na siya or masyado na siyang dry kaya nakakapagpa-vibrate na siya ng ating engine. So mas better i-check natin yan, at kung nakita natin may problema, palitan na natin agad kaysa maputol pa, no, at mawalan pa tayo ng aircon mga paps, no. And thirdly, pwedeng may problema rin tayo sa ating compressor, no. Baka yung ating compressor ay uh, pasira na kaya masyado na siyang mavibrate. Pwedeng yung kanyang pulley o yung clutch ay may problema. So mas maganda ipa-check niyo yung mga paps, no, kung kumusta ba yung ikot ng pulley. Baka naman yung ikot ng pulley ay nagwi-wiggle, kaya naman nagkakaroon ng malakas na vibration pag nag-on tayo ng aircon. Actually, marami pang component, ano, yung pwedeng i-check kung sakaling malakas yung vibration. Like for example, uh, pwede rin yung throttle, pwede rin yung map sensor, air filter, marami pa, <laughs> no? O yun, yung kumbaga, marami pang pwedeng i-check, no? Pero yung tatlo na yon, yun yung mga initial na dapat i-check pag nakaka-experience tayo ng malakas na vibration sa ating engine pag nag-on tayo ng ating aircon. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung may additional pa kayong information, just comment down below na lang mga paps, no? At kung hindi pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat pala sa mga nagko-comment, nagla-like, nag, uh, nagsusubscribe, nagpo-follow sa aking mga page at uh, channel, ano. At uh, yun, kung may mga question pa kayo, comment down below na lang. At uh, salamat doon sa mga nagko-comment, yung mga nag-a-additional information din o nagdadagdag ng mga additional information sa aking mga content para at least mas marami pa tayong matulungan ng mga nagkokotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.